Yo, what's up? Good day sa inyo mga kababayero. So, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat, ano? So, may mga nagre-request kasi sa akin na i-vlog ko raw yung paano bumamag pag nagpalit sila ng controller. Ah, uh, nasira yung controller nila, tapos mag-upgrade sila ng controller from five hundred watts, gagawin nilang eight hundred watts, one thousand watts, one thousand five hundred or something. Ano-ano ba yung mga kakailanganin nila? O ano ba yung mga gagawin nila? So, ito yun, tuturuan ko kayo, no? Tutorial natin ito ngayon. Halimbawa, ito po yung inyong motor, no? Tapos ito pong inyong controller. So halimbawa is uh, nasira na po itong controller ninyo. Tapos wala pong vacant na kaparehas ng inyong controller. At the same time, i-upgrade ninyo from five hundred watts, gagawin ninyo one thousand watts. Halimbawa ito. So pag nagpalit po kayo ng controller o umorder kayo sa Shopee, usually, ang nangyayari dyan, nung color coding hindi pare-parehas, no? So halimbawa, mas maraming color coding nito compare sa color coding nito. Ito kasi example lang to ha, mga putol-putol lang to, mga pinagpalitan na to. Halimbawa ito, no, uh, ang usually nagkakabaligtad dito, kung tawagin po dito, is hall sensor. Ito po, ang ganito. Ito po yung hall sensor niya ng five piece. Ayan, no. Nung merong yellow, blue, green, tapos black and red. Ito po yung hall sensor. Transistor. Saan po ba yung transistor na to? Ito po yan mga kababaero. Pakita ko sa inyo ha. Ito siya. Ito yung five piece niya na nakalagay po dito sa may kanyang motor. Ito. Ito nyo. Halimbawa, nagpalit po kayo ng controller, no? Ngayon, sa ibang mga socket niya, ang hahanapin nyo po, number one is nung transistor. Tapos, syempre, hindi mawawala ng ignition. Ganito po yung ignition niya, no? Meron diyang kulay pula. Kulay pulang ignition. Tapos, meron naman hindi ganito yung socket. Ganito yung socket niya, no? Kasi pag nakabit nyo na po lahat, ang mangyayari dyan is hindi po gagana as long na hindi mo na ikakabit tong ignition key, no? Kahit may power man yan, ignition key ang may problema dyan, hindi nyo na ikabit. Nagawan, may nagawan na po kasi ako ng ganun. Pagkatapos po is, uh, syempre, nung kanyang <clears throat> accelerator. Ito. Ang accelerator niya mga kababaero is uh, Red, black, at saka green. Ayan ang dalawa, ayun tatlo pala, sorry. Yung tatlo na yan, no? Ayan yung pinaka-accelerator niyan. Ngayon, uh, ang speed niyan, syempre, hindi pa rin magbabago, ganyan, ano, tatlo pa rin, no? Ayan na muna hanapin ninyo. Ngayon, pag nahanap nyo na po yan, syempre, magpe-pacing na po kayo. Ano po ba yung pacing na tinatawag? Marami kasi nagko-comment sa akin kung ano yung pacing. Nung pacing po na tinatawag, halimbawa po is, ito po yung kanyang hall sensor. Ayan. Tapos, ito po nung inyong stator. Ang stator wire po, kung tawagin naman po yun, ito po yun na matatabang wire. Itong green, yellow, blue. Kung mapapansin nyo, meron din dito yan sa inyong uh, five piece kung tawagin. Ano, kita nyo po ba? Ayan o. Uh, meron siyang tinatawag na blue, green, tsaka yellow. Ayan, kita nyo naman, di ba? So, ito po yun, yung inyong sa, nasa dynamo, no? Ito yan. Ito. Ang una nyo pong gagawin, i-color coding nyo muna. I-match nyo muna. Uh, yellow, blue, green, magkakas-color coding lang po, no? Tapos dito rin, color coding din. Ayan. Ngayon, pag na-color coding nyo na siya, ang gagawin nyo po dito, ayan na po, ano, para mas maliwanag. Halimbawa po is napasok nyo na po lahat, o na, na itama nyo na po lahat, no? Ayan. Kaya ang babaguhin po lang ninyo is itong tatlong kulay.
Extra service ako. Ayoko pre.
Ang gagawin nyo po dito, pagbabalik-baliktarin nyo lang po siya.
Sabihin yan. Pero kapag yun at yun ang lalapitan mo.
Ayan. Halimbawa, itong blue, ilalagay nyo sa green, no?
Ako pare, alam kong baka hindi mo kaya pero
Color coding po ito, ha. Ito po, color coding, no?
kang extra.
Ayan, kita nyo naman, di ba? Color coding. So, halimbawa, itong dilaw, nagtagpihit nyo po is dragging. Okay, pabaliktad ng ikot kasi usually ganun kasi nangyayari. So, ang gagawin nyo po dyan, mga kababaero, baliktarin nyo lang po nung dilaw, tanggalin nyo.
Hirap ang dinanap lamang sa taong minamahal.
Pagkatapos, isuksok nyo doon sa may pinagtanggalan ng dilaw. So, ang mangyayari dyan, nung green, tapos dilaw, magkat magkatutok. Nung dilaw naman, tsaka green. Ayan. No? Kaya, pag in-accelerate nyo naman po yan, tapos dragging yung tunog, ibalik nyo uli sa dating pwesto. Pagkatapos, subukan nyo naman nung dilaw at tsaka nung blue.
Mga gipit na ganyan eh.
Ayan.
Parang nasa
Hanggang sa makuha nyo po yung tamang ikot. Pag nakuha nyo na lahat ng kulay dito at ayaw pa rin umikot, dito po kayo magpalit. Ito po, color coding din po ito. Stator wire. Green, yellow, tapos blue. Magkatapatan po yan. Ngayon, pagpalitan nyo po yung dalawang pwesto. Gawin nyo pong yellow, tsaka green. Green, tsaka yellow, tapos blue. Parang nung ginagawa nyo lang din dito sa five piece kung tawagin. Ganun kasimple lang po mag-pacing. Kung tawagin po yun is pacing, no?
Ngayon, alam na po natin yun, no? So, sa mga hindi po nakakaalam dyan kung ano po yung tinatawag na facing, ayun po yun, no? Sa maghahanap, hahanapin nyo po yung tamang ikot o tamang takbo. Kasi may nagawan po ako doon is, uh, plug and play lang yung ginawa niya, tapos ang, ang ikot ng motor po niya, pabaliktad. Ang sabi po ng technician is hindi raw compatible ng kanyang motor.
It's either bigla ka
So number one, mali po yun, ano?
kunin kang ninong.
Pag nagpalit ka po talaga ng controller at saka ng motor, hindi po yan minsan magkatugma. May saktong ikot po yan, o may sakto naman nagda-dragging at may saktong pabaliktad ang ikot.
Yung ninong, wala.
So, kailangan nyo lang po dun is magpi-facing po kayo. Ganon din po sa pagpapalit po ninyo ng hall sensor. No? Kung sakaling ito yung sira, dito, uh, pahinto-hinto, pahinto-hinto, mapahub po ang o mapa-differential motor.
Oh, bukas, sama-sama tayo Birthday by Papa
Differential motor kasi ito eh.
Si Papa D, six P M, and
So, umihinto-hinto, baka hall sensor na yung sira, palit po kayo ng hall sensor, hihinangin nyo lang po yan. Pag nahinang nyo na po yan, tapos sinubukan nyong isaksak, tapos dragging, subukan nyo po mag-facing.
Best. P A D I N G L S.
Okay? Ganun kasimple lang po, no?
Mga social class.
So sa mga gusto pang makaalam, uh, request lang kayo kung ano pa yung mga uh, gusto ninyo malaman regarding sa controller at saka sa inyong dynamo. Para iwas po tayo sa mga manloloko na technician, no? Kasi marami na po ngayon yan, ano? Uh, syempre, pag gumawa sila, hindi pwedeng hindi mo sila babayaran. Kasi nga, tumatakbo yung oras nila. May mga technician naman din na hindi nagpapabayad at may mga technician naman din na nagpapabayad once na ginalaw nila yung inyong ebike. Okay? So, yun na po for today. So, update na lang po kayo. Let's go!